Mga repa. Nalasing ako nung pag-inuman namin kagabi. So, nagulat ako mga repa. Pag gising ko, may katabi na akong babae. So, nandiyan pa siya, nandiyan pa siya sa may kwarto, di pa nauwi. Di ko kilala kung sino. So, pakita ko sa inyo mga repa. So, yun. Di ko kilala kung sino ang babae ito. Tudas ako nito. Tudas ako sa magulang nito. Baka wala na tayo pag tirahin tayo ng ano nito mga repa. Wala tayong magagawa nito mga repa pag sinabi pananagutan na natin to. Si Marepa, nung pag-inom namin, nalasing ako. Ay. Ay. Kaya na pa yun dyan maghapon ng tulog. Wala pating galaw-galaw. Hanapin to ng pamilya niya mga repa. Masaklap nito mga repa kung ano pa. Pamulong tayo nito ng alanganin to. Yung mga repa. Tingnan. Wala pating galaw-galaw yung mga repa. Sino kaya itong babae nakapasok na to dito sa kwarto? Hmm, tudas ako nito. Hmm. Yari tayo nito mga repa. Tayo nito mga repa, makakapag-asawa tayo ng alanganin nito. Ng biglaan. Pag pinatawag tayo ng magulang nito mga repa, tudas tayo. Talaga. Ala.